Good morning everyone and welcome to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong kaaldab vlogger. Gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusupport at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating topic ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, wag na wag kayong mag-i-skip ng segment. Okay, buuin nyo to, start to finish. And syempre, wag ninyong kakalimutan na, ma- na i-share tong video na to, okay? At don't forget to follow me on my F B. So, ito na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Pag si Meme Vice talaga ang nagbanggit ng flood control project, eh talagang um, may patama talagang, or may tinatamaan talaga. Lalong-lalo na kahapon, di ba, nagbiro siya sa mga rehas-rehas, sa mga malamig na steel bars sa kulungan. Sino kaya yung makukulong? At aabangan natin yan. So, eto na guys, watch this. Mamaya ipapal mamaya ipapaliwanag sa inyo ng buong buo. So, eto na guys, watch this!
Kita. Pare-pare tayo nakinabang, no? Ilalaglag din kita, no?
If I go down, you go down.
Yes. Hindi pwedeng ako lang, ano, ngahawak sa malamig na bakal. Kailangan lahat tayo magpa-picture. Excited na po kami! Dalian niyo na po! Oo, nahahappy po kami. Lalo na kung madaming magpapapicture. Diba? Aabangan po namin yan, ha? Oo.
At kung nakita nyo na nga yung recap, so eto na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Gaya nga ng sinabi ko kanina, pag si Meme talaga guys, pag si Meme talaga ang nagsalita about sa flood control project or kahit saan mang bagay, patungkol man yan sa sarsuela, or it's either binanggit niya yung AlDub, eh talagang walang makakapalag. Walang makakatalo guys. Gaya kahapon sa laro-laro pick, laro-laro pick. Eh aba, may patama na naman si Meme, ang meme natin sa um, sa mga mandurugas at magnanakaw dito sa ating sa ating kapuluan dito sa Pilipinas, dito sa mga politikong magnanakaw, 'di ba? Dito sa mga politikong um, ninanakaw ang kaban ng Pilipinas at kaban ng mga Pilipino, yung mga pinaghihirapan natin. At ito na nga, no, inaabangan na nga nila kung may madadampot na nga. Um, naabangan nila kung may madadampot na, and syempre, 'di ba, kailangan nila magpa-picture na.
Na nakasmile and syempre, um, hindi lang kami meme ang naghihintay niyan, hindi lang kami, buong Pilipinas, buong mundo, buong sambayan ng Pilipino hinihintay na may makulong talaga. 'Di ba? Sino ba naman ang hindi, 'di ba? Sino ba naman ang hindi nag-aabang dito sa napakatinding issue ng flood control project? At dito pa lang natin masasabi na mayroon na tayong hustisyang makakamit. 'Di ba? Tayong lahat, tayong mga Pilipino, may mga hustisya na tayong makakamit very very soon. At ito na nga no, on national T V na niyang sinabi yan na may makukulong, 'di ba? Um, hindi na siya makapaghintay, hindi na sila makapaghintay buong Showtime family na isa-isa din talagang na- nagbabayad ng buwis at ninanakawan din. Um, ninanakaw din ang mga buwis na binabayad nila taon-taon. 'Di ba? Um, di naman sasabihin ni Vice at siya lang talaga guys, siya lang talaga ang bukod tanging matapang at talagang saludong saludo ako dyan kay Meme dahil nga eh, 'di ba? Um, si Meme lang ang buong tapang ang naghayag ng mga panluloko at pagnanakaw di sa pang, pagnanakaw ng mga politiko na yan o pananakaw ng mga politiko na yan. 'Di ba? Um, lalong-lalo na dito sa Bulacan, alam naman na natin dito, 'di ba, na may mga ilan tayong kongresista or congressman, mga uh, mga mga kapwa politika, 'di ba? Mga mga politician diyan na magnanakaw din naman ng kaban ng mga Bulakenyo. Hindi lang ako yung nagsasabi niyan ha. Nakakalat yan, nakapost na yan sa social media, kaya <laughs> ewan ko na lang ha, mas lalo pang na double kill or triple kill pa ni Meme kahapon. Or everyday yan, asahan nyo na yan, everyday may patama siya sa mga flood control project. At karapat dapat na talagang may malagot, talagang um, karapat dapat na talagang dapat may makulong talaga at magbayad sa mga pinaggagawa nilang pagnanakaw. Diba? Um, ako ah, as a Filipino, deserve naman nila yan, guys. Diba? Kahit ako, sabihin nyo ng ano, um, kahit yung mga kapwa ko vloggers, diba, na kumikita na dito sa SOCMED, eh talagang nagbabayad din naman ng buwis, kaso yung mga buwis nila, hindi naman nila napapakinabangan, diba? Imbis na mapakinabangan nila, ano, ninanakaw ng mga, um, ninanakaw yung mga buwis nila, ginagamit dyan sa walang kapalarakang flood control project na yan, imbis na gamitin sa maganda, diba? Imbis na gamitin sa May kabuluhan, may, di ba, na project o may kabuluhan na proyekto, di ba, ginagamit pa sa kasamaan, ginagamit pa pang walwal. Oops, yung mga nararanasan nyo ngayon, unti-unting mawawala yan at hindi na kami makapaghintay. Di ba? Um, dahil yung mga nararanasan ninyo, yung mga natatamasa ninyong helicopter, mga bahay, lalong-lalo na yung may bahay sa France, 'di ba? Lalong-lalo na yung may mga, yung, yung may pinapatayo pang bahay na hindi na matutuloy, 'di ba? Tapos yung kapatid niya may, may sariling chopper. May ambag din kami dyan na sa mga yaman ninyo kasi nga mga kaban namin yan na dapat kami ang nakikinabang at kami dapat ang nagpapakasasa imbis na kayo. 'Di ba? Imbis na imbis na tayo yung namamasyal, walwal dito, walwal doon, bili ng ganito, bili ng ganyan. Sila, sila yung bumibili ng mga ganyan na, 'di ba, katakata. Huwag na tayong magtaka guys, 'di ba? Mamulat tayo sa katotohanan kung ba't sila agad-agad yumayaman tapos nakakabili sila ng chopper. Apaka-imposible naman na, 'di ba? Um, yun pala may mga kinikita ka sa maruruming paraan or sa maruming paraan, doon ka kumikita. Kaya mas mabuti pa talagang gumawa tayo ng malinis na paraan, 'di ba? Malinis at syempre kailangan natin talagang paghirapan, hindi gaya ng iba dyan, 'di ba? Hindi gaya ng ibang mga politiko dyan or ng mga politiko, lalahatin ko na, na talagang mga pulpol at syempre ginagawa nila yung pagnanakaw, ginagawa, ginagawa nila talaga yung pagnanakaw na yan, 'di ba? Hindi, hindi gaya ng iba na nagtatrabaho talaga, dugot, pawis talaga ang pinupuhunan tapos tong mga to, 'di ba? Um, nagbabayad sa B I R, nagbabayad sa, um, nagbabayad ng mga taxes nila, lalong-lalo, 'di ba? Si Meme may alam din yan sa mga pasikot-sikot dito sa politics kasi nga mga, 'di ba, number one taxpayer yan ng Pilipinas at ng buong mundo. 'Di ba? Ah, buwan, taon-taon nagbabayad yan ng buwis, kaya apaka-imposible naman na wala siyang alam dyan sa politiko-politiko na yan. Eh si Meme pa, napakatalino niya ni Meme, 'di ba? Um, hindi naman siya pinanganak kahapon para hindi malaman yung issue na yan. Tsaka wag ninyong iismulin yan kahit na Sabi ninyong beke yan or bakla yan, eh talagang may paninindigan yan. Sabi nga ni Meme, kung hindi sil- kung hindi kayo natatakot sa mga politikong magnanakaw or sa mga pulpol na politikong ninanakaw ang mga pera ninyo, yung mga binabayad ninyo sa B I R or binabayad, binabayaran ninyong buwis, eh aba, nasa sa inyo na yung problema, wala na, wala, wala sa amin, okay? Nasa sa inyo na yung problema, nasa sa inyo na yung, kayo na siguro yung may saltik kung hindi kayo marunong matakot sa mga politikong um, ninanakaw lang ang kaban-kaban na pinaghirapan natin or kaban-kaban na pinaghirapan ng buong sambayanang Pilipino. Di bale, magpakasasa sila ba, dahil baka mamaya, di ba, who knows, may ba- mabalitaan na lang tayo sa T V na, ay, si ganito na, ano na, si ganyan na kulong na, di ba? May mabalitaan na lang tayo, may kumalat sa SOCMED na may nakulong na pala, di ba? At pinagbabayaran, pinagbabayaran na yung mga kasalanan nila, pinagbabayaran na yung, um, pinagbabayaran na yung mga kasalanan na ginawa nila, di ba? So doon pa lang mga ka-A D N, ha, kung mangmang kayo, please lang, please lang ha, mamulat na tayo sa katotohanan. Kailan kayo mamumulat sa katotohanan? Pag wala na, walang-wala na tayong mga Pilipino, di ba? Pag walang-wala na yung, pag isa-isa na ubos yung mga pinaghirapan natin, isang, isa-isang inubos ng mga politiko na yan yung mga, di ba? Um, at ito nga, ah, hahabaan ko na tong content ko. And syempre, di ba, magtataka tayo, yumayaman sila ng yumayaman, travel sila ng travel. Samantalang may mga hinahatak silang projects, may mga pinaplano silang projects. Pero guys, yung iilan dun, hindi naman natuloy. Di ba? Lalong-lalo na yung congressman dyan sa Q C or Congre-, Congress gay dyan sa Q C. Maraming projects, maraming ma-, maraming bulaklak na salita. Pero tanyo, anong, anong nagawa? Anong natupad? Diba? Um, anong, anong nagawa niyang tama? Anong nagawa nilang tama dito? Maski yung mga pangilan-ngilang plano nila, diba? Um, at syempre, mababagal din naman yung mga politiko dito, diba? Mababagal din magkikikilos. Naku po, eh, ang, ang pinagsasa, ang ano nila, diba? Yung Yung perang pinag, uh, anuhan nila, yung pinagpapasyalan nila abroad, pinagaganito, pinagaganyan, eh sa atin galing yun, sa kaban ng Pilipino, sa kaban ng buong Pilipinas, nanggaling yun kung saan tayo, um, kung tayo'y naghirap, tayo naghirap, kakaka-live, kaka-vlog, kakatrabaho, kaka-construction, di ba? Kaka, kakalabha, di ba? Lahat ng trabaho pwede natin mapasukan, basta kumita lang ng pera, tayo ang naghihirap, di ba? Tapos ninanakaw lang ng mga pulpul na politiko, kaya please lang, di ba? Tapos yung mga mangilan-ngilan, mm, ano sa kalsada, di ba? Yung mga mil-, mangilan-ngilang mahihirap ay natutulog lang sa kalsada. Tapos itong mga politikong to, ang daming bahay, ang daming kotse, ang daming mga choppers, di ba? May mga bahay pa abroad, di ba? Pero, di ba, hindi nila tinitignan yung mga kababayan natin, yung mga, um, sitwasyon ng kababayan, mga kababayan natin. Sorry ha, pero real talk lang tayo, okay? Ginigising ko na kayo sa katotohanan hanggat maaga pa, di ba? Hanggat, um, lalong-lalo na yung mga guro na nagpapakahirap na magturo, di ba? Nagpapakahirap mag... Lalong-lalo na yung iba dyan na call center agent. Nagpapakahirap sila, maski magkasakit na nga sila, di ba? Basta kumita lang sila ng pera. Hindi sila nagrereklamo. Pero itong mga pulpul na politikong to, talagang ninanakaw at ninanakaw nila yung mga kaban na dapat sa atin or yung mga pinaghirapan natin or paghihirapan pa natin in the near future, di ba? Um, tayo yung naghirap, sila yung nakikinabang. Imbes na tayo yung naghirap, tayo din makikinabang. Hindi. Tayo yung naghirap, sila ang makikinabang. Yan ang totoo. Okay, yan yung real fact. Masakit man magsalita, pero di ba, um, real talk lang yan mga ka-A D N, okay? Dahil baka mamaya, di ba, yung ibang mga subscribers ko hindi pa mamulat sa realidad na talagang hindi naman tayo tinutulungan ng mga politiko dahil pag kami kinita tayong pera, eh aba, pag nagbayad tayo ng buwis, sa magnanakaw pala natin inaabot yung mga binabayad, binabayad natin. Diba? Sa magnanakaw pala napupunta lahat ng mga, um, ng mga binabayad natin. Eto ha, manindigan tayo and siyempre may prinsipyo tayong mga Pilipino. Hindi tayo basta-basta na magpapaapak. Matuto tayong lumaban. twenty twenty-five na, wag na tayong maduwag, di ba? Um, inuubos na ng inuubos ng mga pulpul na politiko na yan yung mga kaban natin, yung mga kinikita natin, no? Yung mga salary natin na tayo'y naghirap. Tapos sila pa walwalwalwal lang. France, Guam, 'di ba? Thailand, Indonesia, 'di ba? Australia, Italy, 'di ba? Punta-punta sila sa mga ganong lugar. Pero 'di ba may mga pa-chopper-chopper pa nga sila, may pa-condo-condo pa sila, 'di ba? Ilan condo 'yun, ilang chopper 'yun, ilang sasakyan 'yun. 'Di ba na binuking ni Meme kag kagahapon sa Showtime? Kaya promise guys, mas maganda talagang manood sa Showtime dahil kay Meme Vice, dahil si Meme Vice lang talaga ang may tapang and syempre wala siyang pakialam kahit napagalitan siya. Um, basta naihayag niya talaga ang mga kademonyohan or kawalangyaan ng mga politikong mga magnanakaw. Okay, so bye-bye na mga ka-E D N. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. And syempre, huwag ninyong kakalimutan na i-click ang notification bell para pag nag-upload ako, kayo agad ang unang-unang makakanood ng aking mga susunod pang mga videos. Okay? So, bye-bye na mga ka-A D N. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. Enjoy watching!